Yan, hello po mga bro, mga sis. Ayan po. Bumababa na yung mga kasama na namin. Nandun na po si LIZA sa baba. Ayan po. Panibago na naman po ito. Na isla. Sandbar po nakalagay. Welcome to Sandbar. Ayan po sila, oh. Ayan, ayan. Ayan po, ayan. Ayan po. Ayan na po yung aking anak sa baba na. Ayan, si Totoy. Ayan, mga sis po. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po, bangkero. Ayan po. Nakailang isla na po kami. Ayan sila, oh. Ayan po, mga kasama ko doon, nakababa na. Marami po dito kami. Ayan. Ayan po, pa. Post po namin yan. Ayan, mga kasama po namin. Ayan po, mga mukha. Oh. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan po. Ma'am Kay. Ayan po. Ayan, marami pong mga turista na nandito. Mga bro, mga sis, yan. Ganda po, mga bro, mga sis dito. Ayan. Wow, ayan po. Mga iba't ibang isla po. Parte pa rin po ito ng Concepcion, mga bro, mga sis, Iloilo. Ayan. Ayan po. Ang maliit, roto maliit. Ayan po, ang bangkero. Ayan. Ayan. Ayan po, si Miss LIZA, ayun, tawa ng tawa. Ayan po. Enjoy na enjoy po mga bro, mga sis, si Miss LIZA. Ayan, ayan po siya. Para ito, video, ayan, ayan. Ayan po. Marami pa daw pong isla. Nakailang isla na tayo, kuya? Pila ka isla? Ha? Naka-anim na daw pong isla kami. <laughs> Hindi ko na matan... Naka-anim na, meron pa?
Ano?
Last na ito? Okay, last na daw po ito, mga bro, mga sis. Lipat na kami pamaya sa iba. Sa transit na, doon sa pinag-overlightan po namin. Ayan po. Ayan. Ayan, bababa na si Kuya Lili. <laughs> Ayan. Ayan. Mga iba't ibang isla po natin.
Mga bangka. Mamaya-maya bababa din po ako para maligo. Ayun po, siya bababa. Pakita ko po sa inyo yung ibang magandang tanawin, mga bro, mga sis. Ayan po, ayan. Ayan, ano lang po. Ayan. Ayan po, inadjust lang po ng konti kasi masyado pong sadsad. Okay. So yan, abutin ko lang po yung bag ni Sis Liza. Yan. O, picture muna si na Big Boss. Ayan po, si Liza, pinipicture. Oh, ganda ha. So, dito ka, dito. Para mabot mo yung bag. Up.
Tumabi ka kay Kuya para may remembrance kay Kuya.
Diba?
Picture ko sa'yo.
Kuya, picture daw po tayo. Ayan. Okay, salamat po. Yan po yung bangkero namin na kasama. Iwan ko lang po yung bag dito ni Sis Liza. Yan, para makaligo naman po siya. Ayan, ilagay ko lang po dito yung bag niya. Yan po. Yung bag ko po, iniwan ko din nakasabit. Ayan po. Ayan po. Rin ako saglit. Baka may makita rin po kung kakaiba rito. O, limang isla daw na po namin ito ngayon. Naka-anim na po kami isla. Ayan po. Ayan po si Sis Liza. Ayan. Picture, tapos ligo. Bangka po kami pamaya pagbalik, sa, pagbalik namin sa Francel. Ayan, ayan po sila mga bro, mga sis. Ayan, ayan. Ha? Ayan po ang aming mga big boss. Ayan.
Yan ang aming big boss, oh.
Ayan, ayan. Ayan po. Pang-anim na po namin itong isla. Ayan. Ito man, ito boss. Ayan. Ayan po ang mga namin mga kasama. Oh. Ayan, oh, malambot ang buhangin, oh. Ayan po. Ayan po. Ayan, bro, mga sis, yan po. Ayan. Let's go po, mga bro, mga sis. Ayan po sila, teka. Nagpahantay pa po. Ayan. Ayan po sila, mga bro, mga sis. Ayun, ang iba nasa bangka. Iba po nandito mismo sa dagat na. Ayan po sila, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Ang aming mga big boss, ayan po. Ayan.
Po. O, sige po mga bro, mga sis, sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para updated po ko sa aming mga susunod pang video. God bless po sa inyo lahat at salamat po sa walang sawang suporta po niyo sa amin, Sis Liza. Bye po.